Welcome to Henry Ka Engie TV. Magandang hapon po. Ngayon po ay nandito tayo sa likod. Ayan. Ito po ay ano nga pala, kamote. Kamoteng baging, bali tubo na po sila. Binunot ko lang po sila dito sa aking taniman ng kamote na to. Kumuha lang po ako sa medyo makapal. At naglagay po ako dito. Bali 7 piraso po yung kinuha ko. Ayan. <clears throat> Ito po yung aking panibagong pinagkakabalahan. Bali ito po ay gulong ng sasakyan. Maliit lang po ito. Gulong siguro ng mga jeep at kotse o gulong ng truck na lang po. Bali ito po may pintura pa. Kasi nga po ay pinapinturahan ko po yan sa mga bata doon ay hindi na po nila magagamit. Kaya nilagay ko na po dito. At yan nga po. Napakaganda po itong taniman ng kamote. Yan. Tapos nga po pala, ayan, ito yung ano naman, yung aking sili. Bali ito pong gulong na to, ito po ay galing doon sa may harapan. Kasi nga po tinanggal ko po sila dahil nga po dadaanan sila ng truck na kasi nga po magtatayo ng building dyan ng dalawang classroom sa may ano, harapan ng mangga na yan. Yan. <clears throat> Tapos nga po tinanggal ko yung mga gulong doon. May nakatayo na pong sili. Nilipat ko po sila dito. Ayan. Tapos sa gitna na yan, pinuno ko po ng sili yan kasi nga po medyo marami nakatanim doon. Kaya nilipat ko po dito. Ayan. Tapos nga po ito. Ito po mga sirang basura niyan. Ayan. Sirang basura na po yan na pantapon na po o pambenta. Pero ang ginawa ko po ay hindi ko po tinapon at hindi ko binenta. Ayan nga po, nilagyan ko ng lupa. Yung lupa na pinanggalingan ng gulong, nakalagay sa gulong, ay ano ko po yan. Nilagay ko po dito sa timba at tinalian ko po yung sa balde ng basura. Po, ayan na po yan. Ayan. Mabiyak-biyak na po yan, hindi na po papakinabangan para lagyan ng basura. Kaya ang ginawa ko po, tinanim ko po sila ngayon ng okra. Bali may okra pong nakatanim dyan. Yan, ngayon ko lang po nakatatapos na po magtanim at dinidilig ko nga lang po muna. Yan, napakaganda po yan. At yun po naman eh, para lang may pagkukunan ng ano, pang-ulam. Kasi nga po, meron po dito akong okra. Eh, kulang po kasi yung okra. Eh, ilang piraso po. Ayan po. Pero may bunga na po sila. Ayan. Ito nyo, ang liit po ng okra ko pero may bunga. Ayan, ang ganda po niyan. Kaso nga lang po, yun po ay ibang variety. Medyo malaki po yun. Hindi ko lang po alam kung ganito kasi pag magbunga yung okra na yun. Ang ganda po ng bunga ng okra.
Yan, nakita nyo naman. Tapos po yung mga sili. Ito po yung mga sili na to. Yung mga siling ipinunla ko doon sa may nakaw pong sili sa may wallet ko. Ayan, nakalago. Ito po nila. Ito, bali puno naman po na tayo ito. Tapos po yung mga sitaw may bunga na. Tapos nga po, andito yung mga sitaw na binili ko sa ito, yung binili ko po sa ano, yung mga sitaw na to, yung binili ko po sa norte. Malaki na rin po. Tapos po iba yung mga pabinihan ko dito. Yan ang haba, lalaki na po ng bunga. Gagawin ko pong binhi ito. Yan. Ito po iba. Ayan po yung binili ko sa norte. Laki na rin. Tapos po ito, balintong yata ito. Iba ang kulay, kulay berde. Yan po. Yan po yung pinakapanibagong pagkakaabalahan sa likod. Tapos po yung bayabas ko dito. Yan. Malaki na rin. Kaso nga lang po, iisa lang yan. Yan po, ginrass cutter ko po ito ngayon para malinis. Yan, maganda na pong tingnan. Panibagong grass cutter po yan. Tapos po itong talbos ng kamote rito eh. O yung kamote eh, nagsisimula na magtalbos, kakapal na po yan. Tapos po sa isa na to, ito po ay luya. Yung luya po na to, galing po ito sa Bicol. Uwi po ito ni Cathy. Binigay po dito, sabi, tanim ko daw yan. Tinanim ko po ng luya. Tapos nga po, sa mga susunod na araw eh, ako eh, lalabas sa bukid. Mangunguha po ako ng dayami o ginikan para ipatong ko po dito. At dadagdagan ko na po yung kukuhanin kong dayami para nga po <clears throat> magamit ko pa po sa iba kong mga tanim. Ayan po.